Dumarami na naman nga ang mga COVID cases dito sa India at nakakapraning nga ang mga pangyayari dito. Sa video na ito ay kukwento ko nga sa inyo ang mga kaganapan sa araw na ito. Dito nga sa bahay namin guys, kapag nagpunta ka nga dito sa may kusina ay mangangamoy mangga talaga.
Dito dahil
Dahil nga mango season at binibigay nga ng merchant yung share nga namin sa manggahan, kaya naman ay napakarami talagang mangga dito at yung mga kamag-anak nga din namin ay nagsasawa.
maging
Yung mga nagluluto nga dito sa bahay namin at saka yung mga naglilinis ay nagsasawa na talaga dahil araw-araw nga namin silang binibigyan.
nakapag
Pagluto na nga din yung cook namin dito ng pagkain namin for today at naabutan ko nga siya dito sa labas na busy-busy sa pag-extract ng mga mango pulp.
pero hindi
Hindi ko masyadong bet yung mango pulp guys, kaya naman ako dito ay naghahati ng mga mangga, direkta ko lang kinakain. Pero sina Milan dito at saka yung mga biyenan ko ay mas gusto nga nila yung mango pulp na ganito.
kung saan
Na inaalis nga nila yung mga fiber at nilalabog nga nilang ganito. Pagkatapos ay kukuhanin nga lang yung juice.
Ilan? Bakit ka paranoid?
Guys, I will tell you why I'm paranoid.
Bakit ka paranoid?
I will tell you guys.
Anong problema mo?
Guys, if you stop speaking <laughs> English, I will tell. Guys, kasi dito sa lugar namin, umuuso na naman ang COVID, COVID-19. Look, show them, Milan, what I'm reading right now. Look, see, I'm already here. So, ayan na, COVID-19 cases. Nasa India na naman. 250 na yung kaso. Wala, magpapabaksin daw tayo.
But you are vaccinated, right?
I am vaccinated, but I'm concerned kasi tumataas na naman yung number of COVID cases. And we have flight, di ba?
Mm-mm.
So, ayun guys, ang pinagkakaalala ko na naman guys, is yung anak ko, di ba, baby is not vaccinated yet, and baby are prone to COVID because of their weak immune system. So, I'm much more scared about that. But it's in Mumbai, Delhi, and Kerala.
Kerala.
But in our area, Surat and Ahmedabad.
Na Surat only 5 cases and Ahmedabad around 33.
Surat, 5 cases, and Ahmedabad, 4 hours away from us, 33 cases.
33 cases.
So, imagine. Habang nagbo-voice over nga ako guys, ay chinek ko nga rin ulit yung number of cases na active sa kasalukuyan at ngayon nga daw ay nasa 1,000 plus total cases na.
No?
Milan, before, di ba? I remember when we were still in LDR relationship, you got COVID-19 virus.
Yes.
And then because there's so many people already in the hospital, they cannot accommodate patient.
Nobody can go. Even we have a like this kind of mentality.
Oh?
If you go to hospital facilities, Your COVID will become more serious because you are living between <laughs> COVID patients, and then your mind is not happy.
You will die. Oo.
You are stressed, so it lower down the immune system also. So people prefer to, we had a system that you can just stay at home. They will put board on your home that this home have COVID, so don't go inside, like that.
Dati nga guys ay nagka-COVID nga yung buong pamilya ni Milan except nga kay Jano. Kaya naman ay nagstay nga lang sila sa bahay.
Kung
Natatandaan nyo nga guys ay nabalita nga na sobrang dami ngang cases dito sa India and wala na ngang space sa hospital. Kaya naman yung gobyerno nila ay nagpa-implement nga ng house quarantine and sa bahay nga lang sila at nagpapagaling sa bahay at umiinom ng gamot.
Ang
Sabi nga ni Milan, sana ay makontrol nga ng gobyerno at hindi na nga magtuloy-tuloy. Kayo ba guys, kamusta yung naging experience nyo noong coronavirus?
Kayo.